Good day mga idol! So ngayon mayroon na naman tayong tutorial video. Kung luma na ang ref nyo, tapos ayaw niya nang magsara ng maayos, ganito lang po ang gagawin natin. Ipapakita ko sa inyo kung paano natin didiskartehan yan. So ang una natin gagawin is kukuha tayo ng uh, blower mga lods, yung mainit. So ayan o, ito yung i-blower natin, itong uh, rubber gasket ng refrigerator natin. Kasi matigas na yan. Ang gagawin natin dyan is palambutin natin sa pamamagitan ng isang blower. Yung blower na may heater mga lods, yan ang gagamitin natin. So ayan, dahan-dahan lang sa paghihiting upang matamaan lahat ng uh, rubber dyan mga lods. So sa ganitong paraan, lalambot siya, mawawala na yung tigas niya. Yung iba mga lods, ginagamitan ng ano, maiinit na tubig. Pero masyado na yung uh, ano, marami na tayong gagastusin na oras sa ganong paraan. Kung mayroon naman kayong ganitong uh, tools, so ito na lang gagamitin nyo. Uh, pareho lang yun ang effect kasi iniinit lang naman yung uh, rubber gasket na yan upang uh, lumalambot. Kasi pag tumatagal na yung uh, ref natin or itong uh, rubber gasket, sa katagalan, tumitigas talaga yan dahil napuprosin yan. Lalong-lalo na uh, refrigerator yung uh, ano niya, uh, ginagamitan. <clears throat> Sana mga lods, may natutunan kayo sa tutorial natin sa araw na ito. Huwag nyo naman kalimutang uh, i-share ang video na ito upang makatulong tayo sa mga kababayan natin na gusto rin makatipid, na hindi na sila magbabayad sa mga technician natin dyan. Dahil alam nyo naman, pang mga technician natin, magagaling yan. Magaling yan magtrabaho. Kaya syempre, medyo may kamahalan na rin yung mga talent pay nila dahil nag-aaral din naman yan sila ng uh, ganito mga lods. Kaya dapat magsingil din sila ng naaayon sa kanilang mga serbisyo. So para makaiwas tayo, ganito na lang gagawin natin. Mag-D I Y na lang tayo. So huwag niyo kalimutan ha, i-share ang video na ito upang makatulong tayo sa mga mayroong ganitong problema sa mga refrigerator nila. So after natin na uh, mahiting mga lods, ito try na natin. So ayan, oh, mayroon na siyang uh, konting uh, force. Hinihila na niya mga lods sa loob. So effective yung uh, technique na ito. Thank you for watching.